Isang magandang hapon mga kababayan. Pag-usapan po natin ito pong uh, magulong impeachment trial ni Sara Duterte. Marami po mga debate, even mga lawyers mga kababayan. Uh, iba-iba po ang kanilang uh, tindig tungkol po sa impeachment ni Sara Duterte sa Senado mga kababayan. Ang maliwanag po dito, may uh, grupo sa Senado, of course, ng mga D D S na senators na gusto po talagang patayin ang impeachment. Yan po ang maliwanag. Pero ang masasabi ko lang po dito mga kababayan, ang taong bayan po ang nagmamasid po dito. Nakatingin ang taong bayan sa mga senador at uh, palapit na po ng palapit ang June nine, June eleven, na kung saan marami po mga grupo ang magsasanib puwersa para ipagsigawan at i-pressure ang Senado para gawin nila ang kanilang duty at uh, ituloy ang impeachment trial na ito. Mga kababayan, di ba sabi ni V P Sara noon na gusto niya na matuloy na ang uh, impeachment? Pero anong nangyari? Bakit sa ngayon may mga senador na ayaw? Ayaw matuloy ang impeachment. Isa na po dyan si Marcoleta. Ito pong si Marcoleta mga kababayan, kitang-kita po na maka-Duterte. Actually, matagal na po nating alam yan. Pero napakaliwanag ang tindig ng senador na to. Ito ay hindi senador ng bayan. Ito ay isang senador ng pamilya Duterte. Alam nyo, ano po yung sinabi nyo ng isang araw na lintik lang ang walang ganti? Mga kababayan, anong ibig sabihin ni Marcoleta? Sino po ang pinatatamaan niya dito? Sigurado po yung mga kumokontra sa mga Duterte. Yung kumokontra kay V P Sara Duterte. Yan. Gusto po nilang balikan at gantihan ang mga kontra sa mga Duterte. Dapat sa taong bayan ang iyong uh, loyalty, hindi sa pamilyang Duterte, Marcoleta. Magkano ba? Mukhang uh, makapal po ang naibigay sa kanya. Bakit po ganito po siya magsalita? Itong si Marcoleta, na parang uh, aping-api ang kanyang iniidolo, ang uh, pamilyang kanyang uh, ginudiyos, ang Duterte.
Lintik lang ang walang ganti. Ganyan ba? Dapat manalita ang isang senador. Dapat ang isang senador ay para sa bayan. Dapat ang isang senador ay para sa interes ng mga Pilipino at hindi lang para sa iisang pamilya. Alam niyo itong pong sila Marcoleta at mga D D S senators, sila Bato, Bong Go, marami po sila, ta- talagang nagkakaisa po sila. Ginagawa po nila ang lahat para hindi matuloy ang impeachment na ito. Ibig sabihin, meron pong kinatatakutan si Sara Duterte. Hindi niya lang po masabi ng diretsahan. Takot po yan. Umaastang uh, she is fine, walang nangyayari na hindi maganda, pero hindi na po yan nakakatulog. Pasimple lang po yan. At uh, she's just acting out na okay siya. Pero ang totoo, mga kababayan, sa laki ng mga proof, mga ebidensya laban po sa kanya, abay, siguradong nanginginig na po yan. Balikan po natin ito pong uh, uh, naririnig po natin, maingay na mga grupo. Alam ko po na kung hindi gagawa ng tama itong mga senador na ito, papalapit na po ang June eleven, June nine, may mga grupo po na magtitipon-tipon dyan sa lansangan, sa kalsada, at ipagsisigawan na dapat gawin ng mga senador ang kanilang obligasyon para sa bayan. Otherwise, mga kababayan, pag ipagpapatuloy po nila ang kanilang panluloko sa taong bayan, hindi po malayong magkaroon ng uh, EDSA People Power. I think, mga kababayan, ito lang po. Ito lang po ang natatanging paraan. It's the only way para po mapabuti po natin ang uh, napaka, napakaruming uh, sistema, napakaruming uh, Senado, mga kababayan. Ang ating Senado po ngayon ay uh, uh, binubuo po ng mga miyembro, karamihan po sa kanila ay mga, mga incompetent at mga walang integridad na senador, mga kababayan. Sila po ay madaling masilaw sa kinang ng salapi. Yan ang katotohanan. Madali lang po silang bilhin. Wala po, hindi po kagaya nila Jovito Salonga, Ninoy Aquino. Yung po mga uh, kalibre ng mga senador ngayon ay ganito. Wala. Talagang uh, walang integridad. Hindi karespe-respeto ang mga senador na to, mga kababayan.
Kaya taong bayan na ang bahala sa inyo. Yan. Andyan na, may nagbabadya. Ito po mga gru-, iba't ibang grupo, iba't ibang mga sektor. Pag gumawa kayo ng uh, hindi tama at makikita yan ng taong bayan, patay kayo. Pinapatay nyo ang impeachment trial ni Sara Duterte, pero pag kayo'y gumawa ng hindi tama, papatayin kayo ng taong bayan. Ang taong bayan ang papatay sa mga senador, mga kababayan. Siguradong lagot kayo sa taong bayan. Siguradong uh, magkakaroon ng pag-aaklas mula po sa mga mamamayang Pilipino na may pagmamahal sa bayan. Ito na po yung mga matitinong Pilipino. Hindi po yung mga Pilipinong kagaya ng mga D D S na mga panatiko na hindi nag-iisip, mga kababayan. Uh, ang mahalaga sa kanila ay uh, maprotektahan lang nila ang kanilang, ang kanilang poon, ang kanilang dinodiyos ng pamilyang Duterte. Pero hindi po sila uh, concerned sa kalagayan ng buong Pilipinas, sa kalagayan ng mga Pilipino. Sa kanila, mahalaga na sa kanila na uh, makabalik sa pwesto ang mga Duterte. Yan lang po ang kanilang pinaglalaban. Mga tao pong mga hindi nag-iisip. Matapos pagsamantalahan ng pamilyang Duterte ang ating bayan, ayan, mayroon pa rin po mga natitira na mga panatiko ng Duterte. Hoy! Gising! Magsigising kayo dahil tulog kayo sa pansitan. Mga kababayan, sana po suportahan po natin ang mga grupong uh, isa-isa na pong naglalabasan. Suportahan po natin sila kahit dito lang po sa social media. Suportahan po natin ang mga grupong nag-aas po ng accountability dahil maliwanag ng ating Vice Presidente ay may questionableng nagawa, lalong-lalo na po sa kaban ng bayan. May karapatan po tayong uh, bulatlatin. May karapatan po na tayong alamin kung ano bang nangyari, saan niya po ginamit ang pera ng bayan. Pera yan ni Juan de la Cruz. Kaya dapat lang na malaman po natin at kung siya po ay nagkamali, gumawa ng hindi tama, dapat siyang managot. Alright mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Marami pong salamat sa inyong panonood. God bless everyone. Ingat po tayo lagi.